Ito yung aking napakasimpleng O O T D today mga mamshi. Naka-leggings lang ako at naka-blouse. But anyway, mamaya is magja-jacket din ako kasi medyo malamig pa sa labas. So today is April twenty-three, Children's Day dito sa Türkiye. At uh, yung aking anak is meron silang program sa school, magsasayaw sila. Ako muna ang nag-get ready kasi pag uh, uunahin ko yung aking anak is maano yung uh, damit niya, makukusot ng makukusot at uh, pag nainip pa siya, so tatanggalin niya yung mga kung ano-anong anik-anik dyan. Kaya eh, pinapahuli ko siya mag-get uh, ready. At uh, after nito is aalis uh, na din kami. Kasama din naman namin si Dodong. After ng program sa school is aalis din na si Dodong kasi mag-aararo na din. <laughs> Araro is life para meron tayong kakainin, charis. <laughs> So, ayan mga mamshi, after nito aalis na kami. Ayan na ang magkukumpare, nagkikita-kita na. So, inaantay na lang nila ang kanilang pagnininungan, <laughs> charis. Ayan ang mga kaklase ng uh, anak ko mga mamshi. So, nag-i-enjoy-enjoy lang muna sila while hindi pa nag-start uh, ang program. At uh, ipapakita ko lang muna sa inyo uh, maya-maya yung mga ibang mga participants sa ibang mga grades. At uh, sunod na dyan yung aking anak. So, enjoy watching mga Inday at Dudong!
Supportive tatay, ayan, mas kinabahan ang tatay kaysa anak kasi baka daw hindi makapag ah, sayaw ng maayos yung anak ko or hindi daw aayusin yung pagsayaw kaya kabado ang tatay. <laughs> So ayan, tapos na sila magsayaw mga mamshi, pero dito lang muna kami, manunood kami sa ibang mga participants kasi hindi pa din naman tapos. So ayan, mag-i-enjoy-enjoy lang muna kami dito.